Hello, good morning, good morning. Ah, dito na naman tayo sa ilalim ng tulay, dito sa Coastal Road. Medyo maaga dumating yung mga mangingisda ngayon. Kasi matumal yung ano nila, yung huli. Hmm? Ayan. Ayan, maaga silang dumating. O yan oh. Tsaka yung Coastal Road, ito, andito sa ibabaw. Ah, Lunes ngayon, may trabaho. Bihira lang yung mag-walking sa ibabaw ng Coastal Road. Walang mag-walking basta't may trabaho. At puntahan natin si Sim, yung isa sa mga mangingisda dito. Kasi hindi siya nagpapalaot kasi ang ang tumal daw ng isda, parang wala. Ay Sim, shout out dyan, Kusog Vlog. Bakit hindi ka nagpapalaot ngayon, Sim?
Ay, walang isda.
Ah, walang isda raw, sabi.
Hirap.
Mahirap. Kasi yung ano, malaking buwan. Pag malaking buwan,
Ah, walang isda.
walang isda. Pero yung seasonal talaga ng ano, September o December.
Sa September, October, September.
Ah, September, eh, ganyan. Seasonal at saka March na.
Oh.
Hmm, ngayon, hindi pa. Saan yung ano? Ngayon, mag-ano na naman siya, mag-repair naman ngayon ng ano niya, lambat. Kasi sira-sira na raw, sira na, Sim.
Sira na.
Hmm? Malaking mata dito, hindi ito, oh. Maliting ano niya, yung number ng, ano itong number, Sim?
Kwatro, kwatro.
four to?
Oh.
Ito yung tinatawag na four, numero four na ano, lambat. Yan, oh. Boss! Oh. Malaki ang ano ngayon, ano yun? High tide ngayon, Sim?
Oh, kahit ngayon, oh, malaking kan.
Ano?
Alon.
Malaking alon. Yun oh. Yung Sim mo, nagsumpa daw no. Yan. Okay. Ah, guys. Hello, guys. Oh. Sundan natin sandali si Sim. Kasi mag-ano siya, parang may titingnan lang si Sim. Anong tingnan mo dyan, Sim?
Pan, bangka.
Ah, tingnan niyo yung bangka. Ano yung guys, yung panahon ngayon, high tide. Ayan oh, high tide ngayon oh. Kita mo yung ano? Yung may parang may marking na ano ng kan. Yan. Tsaka yung breather niya, muntik nang malapawa, maano, maapawan. Kasi high tide kasi. High tide ngayon oh. Ayaw na si Simo. Yung ibang yung mga isda nag-repair sa kanilang bangka. Yan, kita niyo yung coastal road. Yan, pinaka, yung mahaba na tulay doon. Patungo doon sa ano yan. Connecting yan ng Samal Bridge. Yan tulay na yan. Oh, dito sa Davao, maganda na ngayon pas pasyalan, di na katulad noon. Dito muna tayo. Okay. Okay guys. Dito na lang tayo. Thank you. Kusog Vlog. Salamat.